Isinulat ni Giovanni Pido, Ang Manlalakbay na Manunulat.
Sa malaking bangka pa lang, usap-usapan na doon ang tungkol sa mga aswang.
Ang Ofaria o Biringan ay isang nakatagong kaharian sa Pilipinas.
Na aswang ang tumambad sa harapan ko at lawit ang dila.
Nasa harapan ko pala mismo ang babaeng nakatamit pangkasal na nakabuka ang bibig.
At nananalaytay sa dugo ko ang pagiging isang babaylan.
May gumagalang aswang sa lugar na ito.
Ang mundo ay binabalot ng hiwaga at kababalaghan.
At ito nga ang dahilan kung bakit nag-aalulong ang mga aso ngayon dahil sa isang aswang.
Sa pakikipagtulungan nila Sharon Navera, Eleanor Valdivia, Victoria Burgos, Sheila Hart, Christina Rivera, Rona Micalier, Giovanni Pido, Jed Montemayor, Huy Montefalco, Taong Lumot at Planetang Tagalog.
Ang Midnight Man. Natagpuan ni Charles ang lumang diary ng kanyang lolo at ipinakita ito sa kaibigang si Tim.
Tim, tignan mo yung nakita kong diary. May nakasulat dito na magandang laro.
Anong laro?
Midnight Man. Laro tungkol sa mga multo.
Tungkol saan naman yan?
Sandali, basahin ko sa'yo para maintindihan mo ang lahat. Sa loob ng maraming taon, ang larong ito ay kumukuha ng buhay ng maraming tao. Ang larong ito ay tinatawag na The Midnight Game. Alas 12 ng gabi dapat ito nilalaro. Ang manlalaro ay dapat na isulat ang kanyang pangalan sa isang blankong papel at ipapatak ang kanyang dugo rito. Pagkatapos ay dapat siyang kumatok sa pintuan ng bahay ng 22 beses. Sa sandaling kumatok siya ng 22 beses, dapat niyang tiyakin na may kandila. Sa ritual na ito, magsisimula ang nakakamatay na larong ito. Sabi nila, bago pa marinig ang ika-22 katok, ay pumapasok na ang Midnight Man sa bahay. Pagkatapos ito, ang manlalaro ay dapat na patuloy na gumalaw sa buong bahay. Habang siya ay gumagalaw, kung ang kandila ay namatay, dapat niyang sindihan muli ang kandila sa loob ng 10 segundo. Kung sa ilang kadahilanan ay hindi niya magawa ito, ang tanging sigaw na lang niya ang matitira sa kanya.
Laro ba talaga yan? Kung nakasulat dito, edi oo. Para sa akin, naniniwala ako na katangisip lang ng lolo mong laro na yan. Katangisip lamang yan, maniwala ka! Naisip ko rin yan naman kanina. Pero nung nalaman ko yung istorya sa likod ng laro, nagulat talaga ako. Bakit naman? Sandali, babasahin ko sa'yo.
Ang Midnight Man ay hindi isang laro, sa halip ay isa itong karumal-dumal na insidente. Maraming taon ang nakalipas. Ang kwentong ito ay nagsimula noong 1610 sa isang maliit na nayon sa Europa. Naninirahan ng isang respetadong pamilya, ang pamilyang Roger. Sila ang pinakamaunlad na pamilya sa nayon at may pinakamalakas na impluwensya doon. Ang pinuno ng pamilya ay si Mr. Roger na may tatlong anak na walang mga puso. Sila'y ubod ng sama. Hinahagupit nila noon ng mga tao sa nayon, kahit may magawa lang ang mga ito na maliit na pagkakamali. Kaya naman ang mga tao sa nayon ay gayon na lamang ang takot sa kanila. May matandang lalaki at kanyang anak ang naninirahan sa parehong nayon. Ang matanda ay wala na halos magawa at hindi na rin makalakad. Tanging ang kanyang anak na lamang ang sumusuporta sa kanya. Nagtatanim noon ng mga bulaklak ang anak sa kanyang maliit na lupain at pagkatapos ay ibebenta araw-araw sa kalapit na bayan. Mula sa nayon hanggang sa bayan ay nagbebenta ito at iyon ang kanyang pinagkakabuhayan. Isang araw abala ang pamilyang Rogers sa pagmamalupit sa isang taga-nayon. Ang dahilan sa pagmamalupit nito ay dahil sa pagnanakaw nito ng singsing na pamana ng kanilang pamilya. Ang tatlong Rogers ay walang awang pinaulanan ng hagupit ang inosenteng taga-nayon. Gayunpaman, ang singsing ay hindi na nahanap pa.
Ang tanging naiwan na lamang dito ang matanda at ang kanyang anak. Siguro sila ang nasa likod ng pagnanakaw ng singsing na pagmamay-ari ng aming pamilya. Kayong tatlo, kunin sila at dalhin ngayon dito!
Walang awang dinakip ng tatlong anak na Roger ang matanda at dinala ito sa kanilang tirahan.
Magsalita ka. Nasaan ang singsing namin? Hindi ko alam. Talaga ba? Hindi mo alam? Kung gano'n, nasaan ang iyong anak? Pumunta ng bayan. Oo nga naman. Umalis ito ng bayan at pinagbili ang aming singsing. Pahirapan siya! Kung babalik ang kanyang anak, ipahirapan niyo rin!
Agad na sinunod ng tatlong magkakapatid ang kanilang ama at sinimulang pahirapan ang matandang lalaki. Dahil sa labis na pagmamalupit ng magkakapatid sa matanda ay nawalan ito ng malay. Isang gabi ay muling bumalik ang anak ng matanda. Sinabi ng mga kapitbahay nito kung paanong pinagmalupitan at kinuha ng pamilyang Roger ang kanyang ama. Tumakbo ang anak papuntang mansyon.
Ama! Ama!
Bago pa man niya mailigtas ang kanyang ama ay hinawakan na siya ng mahigpit ng mga tauhan ng pamilyang Roger at sinimulan siyang bugbugin. Patuloy siyang sumisigaw ng, "Ama! Ama!"
Kung gusto mong makitang buhay pa ang iyong ama, simulan mo ng aminin ang krimeng ginawa mo.
Ang anak ay walang ginawang krimen, pero dahil labis-labis niyang mahal ang kanyang ama, ay wala siyang iba pang pagpipilian.
Oo, inaamin ko! Ako ang kumuha ng singsing at pinagbili ito sa bayan!
Matapos marinig ng tatlong anak na Roger ito, ay mas lalong mga nagalit ang mga ito at ipinagpatuloy ang paghampas sa kanya.
Tigil! Tigil! Ngayon aminin mo na ang krimeng ginawa mo. Kailangan mong gawin ang lahat ng sasabihin ko ngayon.
Kinaladkad siya ng tatlong anak ni Roger pababa sa basement at doon binigyan siya ng isang blankong papel.
Isulat mo ang pangalan mo sa papel.
Isinulat ng kawawang bata ang kanyang pangalan na may bahid ng dugo ang mga kamay. Pagkatapos nito, pinugutan siya ng isa sa mga anak ni Roger gamit ang isang palakol. Tumalsik ang mga patak ng kanyang dugo sa blankong papel at binawian na agad ng buhay. Nang magkamalay ang matanda, nakita niyang nasa miserableng kalagayan ang katawan ng kanyang anak.
Hindi! Anak ko! Pinatay niyo ang kaisa-isa kong anak! Wala ni isa sa inyo ang mabubuhay! Ito ang pamilyang ipinagmamalaki mo! Guguho sa alikabok! Isinusumpa ko!
Matapos bigkasin ang mga salitang ito, agad ding namatay ang matanda. Ilang araw matapos siyang mamatay, natuklasan ang mga bangkay ni Roger at ang kanyang pamilya. Lahat sila ay pinugutan ng ulo. Maraming maraming taon pagkatapos ng insidenteng ito, dalawang magkaibigan ang naging hangal upang ibangon ang maitim na espiritu mula sa mga patay. Nagpasya silang tawagan ang Midnight Man at makipag-usap sa kanya. Sa parehong paraan, isinulat nila ang kanilang mga pangalan sa blankong pahina. Nagdagdag sila ng mga patak ng kanilang dugo dito at naghintay. Biglang may kumatok sa pinto nila. May tao sa labas, patuloy na kumakatok sa kanilang pinto. Natakot ang dalawang magkaibigan. Nagpatuloy ang katok. Sa ika-22 katok, namatay ang apoy ng kandila.
Nakatayo sa harapan nila ang madilim na espiritu. Siya ang Midnight Man. Pagkatapos nito, tanging ang kanilang mga bangkay lamang ang natagpuan.
Ngayon mo sabihin sa akin, sa palagay mo ba ang larong ito ay katang-isip lamang? Charles, sa tingin ko, sobrang delikado ng laro na to. Tsaka tignan mo kung ano yung sinulat ni Lolo sa dulo. Ano yun? Huwag subukan ang larong ito kahit na hindi sinasadya. Charles, gaano ka kasigurado na totoo yung sinulat ng lolo mo? Paano kung kwento lang ang lahat ng ito? Hindi mo ba naisip yun? Naniniwala ako sa lolo ko. Kung ayaw mo, edi wag. Ako na lang ang kikilos. Ako na lang ang maglalaro. Maggagabi na rin.
Bumalik si Tim sa bahay ngunit si Charles ay hindi mapakali. Kailangan niyang malaman ng totoo. Kumuha siya ng blankong papel at isinulat dito ang pangalan niya. Nagdagdag din siya ng isang patak ng kanyang dugo dito. Sa gabi, nagsimulang mangyari ang mga kakaibang bagay sa kanyang bahay. Bumukas sa mga pinto at bintana at gumawa ng mga kalabog. Nang mag-alas 12 ang orasan na nasa kanyang harapan, ang Midnight Man.
At doon nagsimula ang sumpa. Wakas.
Shout out kina Bob and Joe, Karina Garcia, Girly Guillermo, Queen Isabel, Philippine Mountaineering Society, Climber Philippines, Shyla Hart o Antingera, Drexia Braille, Athena Phoenix of Arizona, USA, Kat Burglar, Destura Maria Cristina, Rosie de Mesa, Yolanda Gentivano, Oscar Meneses, Segunda Katigbak, Prinsesa PH, Binibining Imahinasyon, Milet Mayo Kaskayan, Pobreng Lagalag, Josephine Sabate, Araceli Apostol, Cherise Saferina Montelibano, Glenn Benitez, Jeneline Mangulabnan, Condesa ng Norte, Lakay Stories, DJ Rhea Montemayor, Marlove 82, SP93, Jennifer Shells, Imelda Pascua, Philip Christian Campos, at sa lahat ng mga OFW sa buong mundo. Maraming maraming salamat po sa pakikinig.
Pinalaya ako ng aking pagsusulat. Sana pinalaya din kayo ng inyong pagbabasa o pakikinig. Giovanni.